Guys, naaalala nyo pa ba to? Sino tong kalaban natin? Siya yung nagsabi na yes, invade, pero pwede iyak.
Okay.
Hinamon kasi ulit tayo guys at nilabanan ko nga ang suggest niya pre, Gusion sa Gusion pre. At dito guys, sobrang greedy niya dito par. At nag-invade na nga siya dito pre, akala ko wala pa siyang ulti dito pero ayun, patay pa din siya dito guys. Syempre di tayo papayag, papatalo pa tayo dyan. After ko nga pala siya mabigyan dun guys, dumiretso ako dito sa may blue buff niya pre. At inabangan ko siya dito sa may blush ng blue buff niya. At eto pre, anong nangyari dito guys, ayan o. Akala ko makakatakas pa siya dyan pre, kasi tingnan mo hindi pa natin na one hit doon. Hindi ka pa ako mabigyan. Pero may creeps dito nakaharang, kaya ang ginawa ko, nag-ulti first ako, kaya ayun, patay pa. At dito guys, nagdrag ako ng camera ko, di ko alam na nag-aabang pala siya dito sa may kabilang bush pre. Kaya anong nangyari dito pre, inabangan niya din ako, nakabawi siya doon pre, na one hit delete niya rin ako. At dito guys, nag-i-invade pala siya dito sa may blue buff ko. Successful niya naman pre, nakuha yung blue buff ko. Kaya ang ginawa ko pre, hinabol ko na lang siya pre. Kaso nagkamali ako dito ng ulti, kaya ayun, pinalagan ko na lang siya. Tapos nag first kill siya sa akin, tumama naman, pero mahaba-habang habulan to. Kaya ang ginawa ko pre, okay, pinas forward ko na lang. At eto ang mga sumunod na nangyari par. Dito tumama first skill ko, tumama first skill niya, nag second skill siya. At eto pre, syempre kailangan ng utak, kaya ayun, nabigyan pa natin siya dito guys. Plus konting T P. At dito guys, inabangan ko siya sa may blue buff niya pre. Successful naman, tumama naman yung combo ko doon pre. Kaso anong nangyari dito pre, hindi siya na one hit combo. Ang angas yan sa bahay namin doon pre, akala ko mapapatay na ako. Eh gumana yung Little Ignition, siya papatay. Dito guys, nagkakabiwan lang pala kami dito ng kill pre. Di ko naman inaasahan na ganito na pala siya kasakit. Kahit dalawa pa lang yung item niya dito guys. Grabe nga yun. Dito naman guys, habang nagbo-blue buff ako dito pre, late lumitaw yung Cyclone Eye. Kaya naramdaman ko pre, nandun siya sa kabilang bush. Kaya ayun, nahulaan niya natin siya doon pre. At eto ang nangyari sa kanya, bye. Hmm, mindset ba, mindset. Kaya siya pa nabigyan dun pre.
Another one.
Sinubukan niya ulit tayo dito guys. Kaso anong nangyari dito pre, ayan, kumombo na una siyang kumombo, pero may ulti pa ako kaya nakatakas pa ako doon. Kaya ito nangyari sa kanya pre. Grabe na yung damage natin doon tol. At dito nga guys, nagsumbong na siya sa pinsan niya. Ay, okay, walang sumbungan pre, one v one lang. <laughs> Muntikan niya pa nga ako mabigyan dito pre, kaso may frozen. Doon lang nalungkot kasi natapos na. Okay, so P M sa mga gusto mag-next dyan guys. P M nyo ako sa page ko kaya sa TikTok ko pre. Re-replyan ko kayo.
Talo. Sorry, sorry.